Ang metaphor o pagwawangis ay isang paraan ng pagsusulat kung saan gumagamit ka ng simbolismo para ilarawan ang isang bagay. Halimbawa, imbis na sabihing swerte, maaari mong sabihin hulog ng langit. O kaya imbis na sabihing masunurin, pwede mo ring gamitin ang metaphor ng maamong tupa. Sa totoo lang, simple lang yung mga ginagamit na salita sa mga metaphor. Pero nabibigyan ito ng mas malalim na kahulugan dahil sa simbolismo. Isa sa mga idolo ko pagdating sa pagsusulat ng mga matatalinhagang salita ay ang Filipino rapper na si Gloc nine. Grabe, ibang klase si Gloc nine magsulat ng lyrics. Malalim, matalinhaga, talagang hanep, ibang klase talaga. Ang pinakapaborito kong kanta ni Gloc nine, yung Upuan. Sa totoo lang, kapag pinakinggan mo ito ng literal, iisipin mo tungkol lang ito sa isang trono o isang upuan. Pero kapag pakikinggan mo ng mas maigi ang kantang ito, marirealize mo na marami itong symbolisms at metaphors. Actually, yung kantang Upuan ni Gloc nine, tungkol ito sa ating lipunan, sa mga makapangyarihan na politiko at naghihirap na masang Pilipino.
Ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pinaka
Napansin niyo ba yung mga talinhagang ginamit ni Gloc nine sa kanyang kanta? Imbis na sabihing pwesto sa gobyerno, ginamit niya ang simbolismo ng isang upuan na pinag-aagawan.
Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato't kutsara na hindi kilala ang tutong at ang
Imbis na sabihing mayaman sa pagkain, ginamit niya ang simbolismo ng mga plato at kutsarang di kilala ang tutong. <laughs> Ang galing, di ba? At imbis na sabihing bodyguard, ang sinabi niya, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero maraming nakabarong.
yan mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong.
Tapos para ilarawan kung gaano kabulag sa katotohanan ng ilan sa mga makapangyarihan dyan, ito ang sinabi ni Gloc nine.
Lang ang bako doon, nagbubulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya.